Oo, kung
Gusto nyo, alagaan natin yan. Guys, ayan, bibili kami ng iihawin namin bangus. Tinatanong ng ate ko kung apdo lang tanggalin.
Tanggal ang ano, apdo. Mura yung isda.
Yung puso, iwan ha.
Sa amin ang mahal.
Yun, no? Nagtuturo ka ng isda. Anong gusto mo isda dyan? Guys, ang daming isda rito, guys. Buhay pa yan nung hinuli.
Gusto ko magsalad ng gulay.
Uy, magsalad kayo? Oo, magsalad kayo. Gulay salad? Pipino. Grabe naman kayo, nagsalad pa kayo, pipino pa.
Tama na yan, tol. Bumunot ka na. Para naman.
Andyan na, binigay ko na yung 5,000 ah.
Sasampalin kita ng tarantado ka.
Binulsahan nyo agad, grabe kayo. Pag dumaan talaga sa tax, talagang ano talaga, hindi na talaga makarating ng tama. Isipin mo na lang yung ayuda pag dumating, sardinas na, di ba?
Umalis kayo sa inyo, nagbigayan na doon sa labas.
Yung ate namin, oh. Ito yung ate namin na ano. Ewan ko kung yung pinaglalaban nito.
Ngayon, hindi ako nakakuha kasi wala.
Isa lang iihawin natin?
Dapat wala ba kayong anong bag na dinala?
Eh, pabari ako sa ano, 500.
Bili na nga lang ako.
Ha? 250 yan? Isa lang yan?
Ano yan, dagupan pala?
Dadalawain natin. Ha?
Isa lang.
Tama na yan, tayo lang naman kakain.
Kakain ba mga bata ng ganyan? Hindi.
Bilhan mo na lang silang tuyo. Bilhan mo dilis para mas marami. <laughs> Ihawin natin.
Manok na lang sa mga bata kasi hindi
Dito, dito, doon, doon. Yan guys, oh. Ako, taga-video lang ako dito, guys. Gulay, damihan nyo ng gulay kasi para kay mama. Gulay lang papakain natin kay mama. Yan, pipino. Huwag yung malaki, maliliit lang. Kasi magmalaki.
Hiwain naman yan eh.
Hindi, malaki kasi ang buto ng malaki.
Tatanggalin nga yung buto.
Tatanggalin pa yung buto. Masyado ka naman masipag, tol.
Basta wag niyo akong utusan dyan ha. Ako
Magaling ka talaga.
Tagakain lang ako ha.
Pahingi lalagyan. Ano ba nito?
80 kilo, ma'am.
Pahingi lalagyan. Pahingi lalagyan.
Kamatis magkano? Kamatis. 50? Yung iba tagatawa lang.
Dagdagan mo pa.
Tol, wala akong tagatawa dito. Dagdagan nyo yung carrots doon kasi bilang lang yung carrots doon. Eh. Nabibilang ko pa eh. Ilang piraso lang. <laughs> Ano bang ilalagyan nun? Bakit ganun lang yung carrots doon?
Dadagdagan pa yung kalderetahin dun.
Oo, dagdagan pa. Oo.
Dagdagan nyo ng buto.
Walang ano, walang lettuce.
Lettuce? Pang mayaman yun, tol eh. Ito dapat kinakain ni mama oh, ang palaya oh.
Pwede yan kasi ano yan. Sa bagay yan, pampalabnaw ng dugo yan.
Pawis na siya. Uy, matakas ka ah. Huwag mo itakas yan, uy.
Andito yung lettuce! Andali lang. Kanila ba yun yan? Oo.
<laughs> Tatakas na to.
Binibidyo ka. Kasama pa rin.
Kala ko tatakas eh. Guys, kala ko tatakas yung buyer. <laughs> Ulo. Ayun, may ukay oh, dami oh.
Hello. Ano, ma'am? Mambon, mambon.
Mambon lah, mambon.